Hustisya ang panawagan ng pamilya ng graduating student na ninakawan at pinagsasaksak hanggang sa mapatay sa loob ng kanyang dorm sa Dasmariñas, Cavite.
Pangunahing suspect sa krimen ng isang lalaking nasapul ng CCTV na palakad-lakad sa dorm ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Sa karumal-dumal na krimen, nagtapos ang buhay ng 22 anyos na si Queen Lian Daguinsin. Nitong Martes, natagpuan ang dalaga na tadtad na ng saksak sa loob ng kanyang kwarto sa isang dormitoryo sa Dasmariñas, Cavite. Kwento ng katiwala ng dorm, ilang kaklase ni Lian ang nagpunta at nagtanong sa kanya dahil hindi raw pumasok ang dalaga.
Tinawagan ko po yung mother niya at sabi ko po ay i-chat or i-text kasi hindi daw po nasagot dun sa mga kaklase. So nung sagot po sa akin ni tita ay baka tulog, gisingin ko na lang. Kinatok namin ng malakas, wala pa din. Then binuksan namin yung doorknob. Nag-open naman siya kaso hindi kami nakapasok kasi may double lock sa loob. Paghila namin ng bintana, bukas siya. Then nakita namin na nakahiga na at may dugo.
Nasa 14 na saksak ang nakita sa iba't ibang bahagi ng katawan ni Lian. Pinakamatindi ang tama niya sa kanyang leeg. May mga sugat din siya sa braso, indikasyong nanlaban ng biktima. Pangunahing sospek sa krimen ang lalaking nakasombrero at naka-face mask na nakuna ng CCTV habang paakyat sa ikatlong palapag ng dorm. Ayon sa pulis, posibleng nakapasok ang sospek sa dorm nila Lian sa pamamagitan ng katabing gusaling niyan. Umakyat daw ang sospek doon sa rooftop saka tumalon doon sa second floor ng dorm. May gate sa second floor pero hindi nakakandado kaya itong sospek umakyat sa third floor at tumungo doon sa kwarto ng biktima. Sa isa pang kuha ng CCTV sa third floor, makikita ang sospek na nanggaling umano sa kwarto ni Lian. May nakasukbit na sa kanyang balikat at may pinaiikot-ikot na bagay sa kanang kamay. Ayon sa katiwala, malamang nasa bintana ng kwarto dumaan ang salarin.
Kasi bukas yung bintana niya. Kahit po may umakyat na magnanakaw, kung sarado po yun, hindi po talaga siya makakapasok sa loob ng kwarto unless mag-ingay.
Pagnanakaw ang nakikitang motibo ng mga pulis dahil nawawala ang cellphone at ilang gamit ng dalaga. Ang pamilya ni Lian hindi matanggap ang nangyari.
Sana kinuha niya na lang yung mga gamit. Sana hinayaan niya na lang ang ate ko natutulog. Nananawagan po ako sa pulisya na sana po mas mapabilis yung hustisya para po sa kapatid ko.
Iniisa-isa na ngayon ng mga pulis ang kuha ng CCTV sa lugar para makilala ang sospek. Pero magiging pahirapan daw ito.
Yung sa mga street na napupuntahan po natin, ganoon din po, pag hindi po naka-side view, nakatalikod po. At chumichempo po tayo ng pagkakataon na sa CCTV makukuha natin sa susunod na barangay, maaari po makapagtanggal siya ng face mask o sombrero.
Graduating na sana ang dalaga sa kursong Computer Science sa De La Salle University, Dasmariñas. Nangyari ang krimen sa dorm na nasa tapat lang ng unibersidad, kaya nakikipag-ugnayan na ang pamunuan nito sa lokal na pamahalaan para mapaigting ang seguridad sa paligid. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.